Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Sa mga taong ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, na aking maliit na channel, sana po huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang i-share ko po ngayon pong hapon po na to ay pamamaraan upang malaman kung ano ang gumagambala sa iyo. Sa mga nanay po dyan na wala pa pong puder, pwede niyo po itong usalin po na pinagkaloob ko po sa inyo na magdasal po ng isang ama namin, ang Ginang Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Sana po ay maghanap po kayo ng gusto niyo pong puder na maganda po yung puder para magamit po niyo at pwede na po kayo manggamot. Isang ama namin, isang Aba Ginang Maria, Luwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Sadak, sidak, sudim, unum, pasim, Jesus. Sadak, sidak, sudim, unum, pasim, Jesus. Sadak, sidak, sudim, unum, pasim, Jesus. Usalin po ng tatlong beses po at ipo sa tubig na pang-inom. At pwede rin po isulat sa malinis na papel na tamang-tama sa noo bago itapal at kumuha ng langis ng niyog at lagyan ng ang iyong daliri na hinlalaki. Ganito po, hinlalaki po ito. Ito po, lagyan nyo po ng langis. Tapos idantay, ipakross po sa noo ng pasyente po. O kung halimbawa anak nyo, ganun po. Tapos Itapal o idantay po sa noo ng pasyente niyo. Pagkatapos kunin ang papel na yung tinapal sa noo ng pasyente at pakita ang papel sa pasyente at makikita niya ang may gawa sa kanya. At makikita nyo rin po sa papel po. Kaya alam nyo po na may gumagambala sa tao. Kung may gumagambala po sa tao ay pwede nyo rin po itong ipainom sa tubig at mawawala po yung karamdaman po niya. Lalayas po yung masamang espiritu na gumagambala sa inyong pasyente po. Kahit bugaan nyo lamang po ng Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra Sit Milux, non Draco Sit Medux Body Retro Satana, Nun Guam Swadi Mihi Bana Sun Malakwadi Libas Sini Binibibas. Ayan po. May in-upload po ako dyan na kung po, napakabisa po yun ng gamit ng San Benito po. Yun po yung ginagamit ko pampalayas po. Ginagamit ko rin po sa halimbawa yung bahay po, bagong bahay po, kinikonsagran po ko po yan. At binabasbasan kung magpapabasbas po sila. Pangkalatan po yan na ihip po nyo sa tubig at iwisik nyo po yun. At lahat ng matamaan po ng masamang espiritu po ay malulusaw po at mawawala po. Narito po ang orasyon po ng kan po. Pinagkaloob ko na po sa inyo yan. Kaya hanapin nyo lamang po yan sa kan po. Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra Sit Milux non Draco Sit Medux Body Retro Satana non Guam Swadi Mihi Bana Sun Malakwani Besinia Vivas. Yan po. At sana po magpursige po kayo na mag-aral ng spiritual. Ang pag-aaral po ng spiritual po ay maganda rin po. Sa paningin ng tao, sa panlabas ng anyo ng mga tao ay masama po kayo na parang ang dami pong naisip po sa inyo na para kayong may nababaliw na isipin ng mga tao. Pero hindi po nila iniisip na ang kinabukasan po ninyo ang nagpapairal po dito. Kung may aral po kayo ng spiritual po, ay may pangontra po kayo sa masasama, lahat po ng mga bagay po dyan. Kung may kung po, hindi po kayo basta-basta tablan po at makapaggagamot pa kayo at matutunan po kayo at yung buhay po ninyo ay gagaan po. Darating po na gagaan po yung buhay po ninyo. Nang sinasabi ng iba, pag nag-aral ko po ng spiritual po, ay bibigat po yung pagmumuhay po niyo. Hindi, wala po yun. Kasi ang Diyos hindi po nagbibigay po ng kanyan po yung Diyos po.
Nagbibigay ng mga ganyan, kundi sa kabutihan po at tumulong po sa taong nangangailangan at ipagwawagi ka sa habang panahon po. Kaya sana po maunawaan po niyo ang aking ibig sabihin. Ang pag-aaral po ng spiritual po ay maganda po. Napakahirap po yan, pero pag nalampasan niyo po lahat po ay para kayong tumama po sa sweepstake o lotto po. Kung makuha niyo po ang pag-spiritual po. At gagaan po ang iyong mga buhay sa harap ng Diyos, sa harap ng mga anghel na gagabay po sa inyo. At yung huwag niyo pong kalimutan po yung ipinagkaloob ko po sa inyo na espiritung makapangyarihang espiritu nagbabantay po sa inyo. Usalin ko po ulit, espiritung makapangyarihang espiritu nagbabantay po sa akin. Nawa ang awa ng ating Panginoong Hesukristo. Maganda po yun na kwan po yun. Ipagkakaloob po rin po sa inyo. May binupload na po ko dyan. O makapangyarihang espiritu nagbabantay po sa akin. Nawa ang awa na pinagkaloob sa inyo ng ating Ama makapangyarihan sa lahat na nasa langit. Nawa ay sana po ay may ganyan kayo po na kuwan po para may gabay po kayo palagi sa araw-araw na yung gagamitin po. O makapangyarihang espiritu nagbabantay sa akin. Nawa ang awa na pinagkaloob sa inyo, sa akin ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na nasa langit ay manatiling dalisay. Ang ganda po yun. Hanapin nyo lamang po na in-upload ko po dyan para makuan po. Napaka-importante po yun na gabay po ninyo. At humingi rin po kayo ang gabay sa pitong anghel na bininyagan po.
I-share ko po lahat po sa inyo lahat yan. Utay-utayin ko po para kuwan po. Kung hindi po ako busy, i-share ko po lahat po yan sa inyo. Para may matutunan po kayo. At marami po akong i-share po na pang-list po sa bala, baril, patalim, o kabal. Marami po, utay-utayin ko po kasi pag may wala po akong ginagawa, nag-upload po ako. Sana po kung nag-upload po ako ay huwag niyo pong i-kuwan po, baliwalain po at mag-subscribe po kayo palagi sa akin, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa pag-unawa po palagi sa akin. Maraming salamat po. At Diyos na po ang gagabay po sa inyo lahat. Maraming salamat po.